Bert!
Si ano naman dun, sabihan mo si La Kuya. Si GELO dun, si GELO dun ginagawang malunggay.
Anong sabihan? Uy, GELO! Ano to? Ano yan? Uy!
Uy!
Uy, uy.
Pinapakialaman.
Oo.
Ang... Tol! Ang ina naman eh, kakasabi ko lang sa inyo, tol eh. Tol, ba't ginagawa, ginaganito niyo naman yung tao, tol?
Oo nga, ito.
Kung gusto nga ako makatulong, eh magluto ko tinola mamaya.
Oo.
Uy, ba't ginawa mo pang ano, malunggay?
Para mamaya papapitasin ko si, ano, si Chip ng malunggay.
Oo, inaantay ko nga tumubo eh. Pipitas ako ng malunggay eh.
Chip, pati ba naman ikaw kung kinukonsinti
Ito rin si Chip ah.
Tama lang yan, tama lang yan, tama lang yan.
mo pa yung kapatid namin?
Uy!
Tama lang yan.
Tama lang yan.
Oh, para kayong mga ano.
Palayasin kita dito.
Grabe naman kayo. Di naman makatao na yung ginagawa ninyo. Kasama mo yan eh. Kasama mo yan sa mga ganggang eh.
Tama nga lang ginawa ni Boss Alamat dyan, kuya.
Ano tama? Tama, ikaw gawin ko malunggay.
Uy, tama na yan.
Ah! Good morning, good morning mga chong. Bali, dito tayo ngayon sa camp ni Utol. Robert!
Si ano naman dun, sabihan mo si La Kuya. Si GELO dun, si GELO dun ginagawang malunggay.
Anong sabihan? Anong ginagawang malunggay, oy?
Tignan mo, tignan mo kasi.
Anong mga ano pinagsasabi mo?
Tignan mo. Ah, ayaw mo. Ginagawa nga malunggay.
Anong ginagawang malunggay sino?
Basta nakakatawa pero nakakaawa din eh.
Ako, Bert, wag mo akong pagtitripan.
Hindi nga.
Maaga ngayon, ha?
Hindi kita pinagtitripan, hindi kita pinagtitripan.
Sa mo na kuya, ayan nga oh.
Imbis na...
Ayun yung. Ang kulit mo kasi. Di ba? O, di ba? Nagkamouflage.
Uy, putang ina mo.
Di ba nagka-camouflage?
Uy, GELO! Ano to? Ano yan? Uy!
Uy!
Uy, uy.
Pinapakialaman.
Oo.
Ang... Tol! Ang ina naman eh. Kakasabi ko lang sa inyo, tol eh. Ano ba ginagawa sa inyo ng tao?
Tama lang yan.
Manluloko yan eh.
Sabi niya, gusto niya makatulong dito eh.
Ano man?
Hindi ginawa kong ano, malunggay.
GELO, tigilan mo nga yan.
Kawawa naman to.
Para ka naman tanga.
Ikaw, sunod ko rin ang sunod, Lu eh.
Kaya nga eh, pwede ka naman tumanggi eh. O,
Chong, si Kuya Lumat yun, Chong.
o ano naman kung siya, bakit? Pwede mo naman sabihin kay Utol ah.
Wala po dito.
Tol, ba't ginagawa? Ginaganito niyo naman yung tao, tol.
Oo nga, ito.
Kung gusto nga ako makatulong, eh magluto ko tinola mamaya.
O eh, ba't ginawa mo pang ano, malunggay?
Para mamaya papapitasin ko si, ano, si Chip ng malunggay.
Oo, oh, inaantay ko nga tumubo eh. Pipitas ako ng malunggay eh.
Chip, pati ba naman ikaw kung kinukonsinti mo pa yung
Ito rin si Chip ah.
Tama lang yan, tama lang yan, tama lang yan.
kapatid namin?
Uy!
Tama lang yan.
Tama lang yan.
Oh, para kayong mga ano.
Palayasin kita dito.
Uy, kalabaw, ikaw manahimik ka. Napakaaga ah.
Ikaw, dito ba, Bao? Hindi ka na makasali. Pansin ka palagi.
Tol, huwag niyo naman ganun, ganituhin. Ano bang ginawa sa inyo?
Ano bang ginawa sa kapatid mo? Sa kapatid ko?
Hmm.
Hmm, yan, yan.
Okay ka ba?
Ando na nga tayo eh, pero hayaan mo siyang dumiskarte. Nagkamali na nga eh.
Diskarte. Puta, libre bahay, libre lahat. Tapos ganyan pa yung gagawin? O, yan na nga, naka, yan na yung pambawi niyo.
Grabe naman kayo.
Hmm.
Di naman makatao na yung ginagawa ninyo. Gawin yung malunggay, tao yan. Ikaw din naman, Sir Chief.
Oo, hindi tutubo yan. Di, eh, ito rin si Chip eh.
Ang sarap-sarap pa nakain mo dyan.
O, hindi, doon siya sa bahay niyo, isama mo.
Na.
Kung ayaw mo makita ng ganyan dito.
Oo, oh, tama mo daw doon. Oo.
Di pa pwede din, hindi naman pa pwede din dun, tol.
Oh, ayaw mo rin pala eh. Oh, huwag mo papakialaman yung ano ko dito.
Eh, kawawa naman kasi yung tao.
Yan, kasi wala pa kailan mo si Boss Alamat eh. May bahay Ay, ka na, pinapakailangan mo pa si Boss Alamat dito
Oo, parang...
Wala din akong magawa, Chong.
eh.
Nakikisama lang muna ako dito.
Oo, nakikita mo, narinig mo, sa kanya
Hmm.
Oo, oh, nakikisama.
galing.
Pero hindi naman sa ganitong pamamaraan mga tol.
Ito.
Ano, ano?
Oo, kawawa naman ito eh.
Umalis kayo sa harapan mo dito dalawa.
Oo, oh, yan. Alas daw kayo dito sa harap ni Boss Alamat.
Dito.
Pakailam na ba? Napakapakailamero niya.
Pakina, pakailangan ulit.
Sa susunod tol, respetuhin mo naman yung tao.
Pre, Alec, dito ka.
Ay, ako, ako ba, nirespeto ba? Ako ba dito nirespeto ba?
Tao naman yun eh. Ikaw din, Sir
Hayaan mo na.
Hindi nyo nirespeto si Boss Alamat.
Chief, kinuha si...
Lalo na si GELO.
Ko, nag-iiba na naman yung ugali mo ha.
Parang...
Hindi ba tama lang ginagawa ni Boss Alamat?
Kakasama mo kay Ketog yan, pati kay Sampit.
Sarado mo na yan, hayaan mo na yan.
Una, kakasama mo yan eh. Kakasama mo yan sa mga ganggang eh.
Tama nga lang ginawa ni Boss Alamat yan. Hindi.
Anong tama? Tama, ikaw gawin ko malunggay.
Uy, tama na yan. Ang ingay nyo.
Wala nang ginagawa yung ano eh.
Oo.
Man...
Napapakinabangan yung dito sa bahay eh.
O kaya nga, eh, kita mo, da- da- dati kang inaalipusta ng mga ganggang nila Troy, tapos ginagawa mo sa ibang tao.
Wala kayo kay Boss Alamat.
Ingay, ang ingay, maga, dito.
Dito na, ang ingay nyo. Hindi, hindi kayo matapos-tapos.
Ang ina yan, alam niyo naman.
Ikaw naman, Luke, tumanggi ka. Ikaw panay din ang sunod mo eh.
Di ako makatanggi, Boss Bert.
Kaya nga,
Si Kuya Alamat yun eh. Wala din naman kasi ako magagawa kung ano eh. Baka saktan ako. Ni Kuya Alamat.
pwede mo naman sabihin na maayos eh.
Oo nga.
Eh.
Kaya, kaya ginagawa ko na lang kung ano yung inuutos niya para maging okay na.
Ano, na magbuha kang tanga dun. Mukha mukha bang malunggay?
ano, tumubo ba? Tumubo?
Babae ka mukha malunggay?
Nagkamoblage eh. Tignan to.
Gago
So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50k, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang ah, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pew!